Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Target ng samahan ng mga negosyante sa bansa na makilala ang Pilipinas bilang isang first-world country pagsapit ng taong twenty fifty. Sa press conference ng Philippine Chamber of Commerce and Industry sa Maynila kanina, sinabi ni P C C I President George Barcelon na ngayon pa lang ay kaisa na ang mga grupo ng mga negosyante para masimula na ang mga proyektong makatutulong na makamit ito. Dagdag pa niya, sa darating na October twenty-five to twenty-six gaganapin ang forty-ninth Philippine Business Conference and Expo kung saan ilalatag ang mga pulisiya na maaaring amyendahan o baguhin para makasabay ang lahat ng industriya, lalo na ang maliliit na negosyante sa pag-unlad ng ekonomiya. Pagmamalaki pa ni Barcelon, mas malaki ang potensyal ng Pilipinas kumpara sa ibang mga kalapit na bansa, lalo na sa pagiging strategic ng lokasyon nito, pagiging sagana sa natural resources at human capital resources. Sa oras na maisakatuparan ang plano ng P C C I, masusugpo na ng bansa ang kagutuman, mas abot kaya na ang pabahay at mas mapapalapit ang serbisyong pangkalusugan para sa mga Pilipino. Ikinabahala ng ilang senador ang mga kaso ng cyber-attack sa mga online system ng ilang ahensya ng pamahalaan. Ito'y matapos ang magkasunod na pag-atake ng mga hackers sa cyber system ng Philippine Health Insurance Corporation at Philippine Statistics Authority. Ayon kay Senator Win Gatchalian, nagpapatunay lamang ito na mahina at hindi matatag ang infrastruktura ng bansa para labanan ang mga banta sa cybersecurity. Ayon naman kay Senator Mark Villar, maaaring malagay sa alanganin at kapahamakan ang mga pribadong impormasyon ng publiko sa mga nangyayaring data breaching kung hindi ito agad bibigyan ng pansin ng gobyerno. Kaugnay nito, iminungkahi rin nila Senator Gatchalian na maibalik ang hinihinging confidential funds ng Department of Information and Communications Technology upang magamit sa pagpapalakas ng cybersecurity ng bansa. Nasungkit ng isang contingent ng Philippine Army ang silver medal sa Phase two ng Exercise Cambrian Patrol twenty twenty-three na ginanap sa United Kingdom. Tinatawag din ng Exercise Cambrian Patrols na Olympics ng military patrolling kung saan binubuo ito ng labing-anim na events na nakabase sa mission focus at scenario-based exercises. Binubuo ang P A contingent ng walong sundalo na pinamumunuan ni First Lieutenant Junjun M. Bayudan ng first Scout Ranger Regiment. Inorganisa ng one hundred sixtieth Welsh Brigade, ang Exercise Cambrian Patrol ay nagsimula noong October six hanggang October fifteen. Mahigit one hundred seventy patrolling teams ang lumahok sa iba't ibang phases ng exercises.
Mapapanood na ang pinakabagong game variety show na It's Your Lucky Day simula October fourteen hanggang October twenty-seven. Pangungunahan ng pambansang host na si Manzano at ilang co-host na sina Robi Domingo, Jennica Garcia, Melai Cantiveros na ipapalabas sa Kapamilya Channel, A two Z at G T V mula Lunes hanggang Sabado kung saan pansamantalang papalitan nito ang time slot ng Showtime. Kasunod ito ng naging desisyon ng A B S C B N na hindi magsumite ng apela sa Office of the President, sa halip ay tanggapin na lang ipinataw na twelve-day suspension ng Movie and Television Review and Classification Board o M T R C B para sa noontime show. Matatanda ang ibinasura ng M T R C B ang paghain ng motion for reconsideration ng A B S C B N Corporation at G M A Network hinggil sa paglabag sa Presidential Decree Number one nine eight six bunsod ng indecent acts umano ng host nitong sina Vice Ganda at Ion Perez. Para sa Kidlat News Updates, ako si Juan Miguel Soriano, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputok ng balita.